Welcome back sa ating mga balitang basketball. Kinumpirma na ng N B A at ng N B P A ang panibagong All Star game format para sa San Francisco, mga idol. Sisimplihan lang natin yung paliwanag para maintindihan natin. Imbis na yung orihinal na All Star game na mahaba, dalawang kupunan ang maglalaban, ngayon hahatiin ito sa mini tournament at magkakaroon ng apat na kupunan. Sa mga All-Star na manlalaro, bali hatiin sila sa tatlong grupo na mayroong tig walong manlalaro. Mayroong mga G M yan na sina Charles Barkley, Kenny Smith and Shaquille O'Neal. Bale, ang pang-apat na kupunan na kukumpleto dyan para sa mini tournament ay ang mananalo sa Rising Stars event. At yung magiging G M naman dyan ay si Candace Parker, mga idol. Pagkatapos niyan ay magsasagupaan ang apat na yan sa semifinals at kung sino ang mananalo ay mag-a-advance na sila para sa finals mismo. Ang unang team na magkaroon ng forty puntos o makalagpas ng forty puntos ay siyang matatanghal na panalo. Yung mga coaches naman dyan ay manggagaling sa mga top one seeded na team sa Eastern Conference at sa Western Conference. Baka matanong nyo bakit dalawang coach lang ay mayroong apat na kupunan. Well, definitely, yung kanilang mga assistant coach ang magko-coach sa natitirang dalawang kupunan. At heto pa ang mas matindi na pagkasunduan ng N B A at ng N B P A na magkakaroon ng improvement sa papremyo na kanilang matatanggap. Ngayon sa ilalim ng panibagong All Star game format na to, ang dating one hundred thousand dollars na bonus sa mananalong team ay ginawang one hundred twenty-five thousand dollars na. Samantalang yung second place naman o yung matatalo sa finals ay magkakaroon ng fifty thousand dollars at yung dalawang kupunan na natalo sa semifinals ay makakatanggap sila ng tig twenty-five thousand dollars. Bawat isa yan ha. Ang All-Star ngayon mga idol ay magaganap nga sa bahay mismo, sa poder mismo ng Golden State Warriors sa San Francisco. Mangyayari po yan sa February fourteen o sa Philippine time ay fifteen. Ang panibagong All Star game naman ay mangyayari sa February sixteen o sa Philippine time February seventeen. Ang pagde-draft ay mangyayari sa February six o sa Philippine time ay February seven. Samantala, minsan ang binago ni DAngelo Russell ang isip ng Lakers upang hindi siya i-trade, kung saan kung malapit na ang trade deadline ay kumakamada naman siya ng malalaking numero at gumaganda yung kanyang performance. Yan mismo nangyari noong nakarang season, hindi siya i-trade ng Lakers dahil dyan. At ngayon, dating gawi muli si D'Lo dahil ngayon kumakamada naman siya ng malaking numero. Tila ayaw daw magpa-trade ni D'Lo mga idol. Ngayon sa mga huling laban nila ay kumakamada siya ng twenty-eight points, twelve points, twenty points, seventeen points, mayroon ding five points, seven points, pero karamihan dyan ay mga high scoring game. Hindi talaga gustong magpa-trade ni D'Lo. Pero definitely kung ako para sa Lakers ay gamitin nila ang oportunidad na ito na maganda yung kanyang nilalaro para tumaas yung kanyang value sa trade market upang kahit papano ay makatanggap ito ng maraming interes. Kinakailangan nilang simulan ang paglilinis, ang pagbabalasa ng kanilang lineup kay D'Lo. Yan ang nararapat nilang gawin. At maliban kay D'Lo, yung iba naman ay dapat nang palitan talaga.